Magandang araw pong muli. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa paghihiganti ng isang anak sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Siya si Cataleya. Kausap ng kanyang amang si Fabio ang amo nitong si Don Luis. Magka-partner sila sa negosyo. Mag-ama ang turingan nila. Sinabi nilang mamimiss nila ang isa't isa. May tape siyang ibinigay. Tinanong nito ang ibang kopya. Hindi niya ito sinagot at nagpaalam na. Pagkaalis niya ay inutos nito sa mga tauhan na patayin siya. Galit na galit siya dahil alam niya ang masamang balak ng amo niya sa kanya at sa pamilya niya. Nagmamadali siyang umuwi. Sinabi niya sa asawa na meron lang silang sampung minuto para mag-empake. May kinuha siyang memory card at papel at kinausap ang anak niya, si Cataleya. Sinabi niya na kung sakaling may mangyaring masama ang memory card ang magsisilbing pasaporte niya. Ang address na nakasulat sa card ang pupuntahan niya. Hindi ko maintindihan, Papa. Ang tugon ng bata. Hindi mo kailangan maintindihan. Kailangan mo lang makinig at tandaan. Sabi niya sa anak. May isinulat pa siya sa papel isang direksyon. Ito ang pupuntahan ng bata kapag mag-isa na lamang ito. Binigay niya din ang kwintas na suot niya. Isang bulaklak ng Cattleya. Yun daw ang magiligtas sa bata. Ang lola ng bata ay mahilig sa ganitong bulaklak at doon nagmula ang pangalan ng bata. Natapos nang maghanda ang asawa niya ngunit huli na. Nasa labas na ang mga tauhan ng amo niya. Wala na silang oras para tumakas. Sa huling pagkakataon ay sinabi niya sa bata na mahal na mahal niya ito. Pinagbabaril ng mga tauhan ang mga bantay sa labas. Naghanda ang mag-asawa na lumaban. Nagpaalam din sa bata ang ina. At naiwan ang batang nakaupo at tulala sa mesa habang pinapanood ang mga nangyayari. Kinausap siya ni Marco. Nagpakilala ito na isang malapit na kaibigan ng ama. Tinanong nito kung naalala ng bata si Don Luis. Sinabi nito na may nagawang kasalanan ang ama niya kaya nangyari ang mga ito. May isang bagay na kinuha ang ama nito. Mas maliit lang sa dulo ng daliri at yun ang hinahanap nila. Tinanong kung nakita niya ito. Tumango siya at nag-isip. Bigla niyang sinaksak ng kutsilyo ang kamay nito at sinabing, papatayin ko si Don Luis, saka tumakas. Tumalon siya sa bintana. Pinagbabaril siya ng mga tauhan. Nilunok niya ang memory card. Pinigil nito ang mga tauhan niya dahil kailangan nila ng buhay ang bata. Hinabol siya ng mga ito. Dumaan sila sa bubungan at nagsuot sa mga bahay at kung saan-saan pa pero hindi siya naabutan. Nakita siya ni Marco ngunit sumuot siya sa maliit na butas kaya hindi siya nahuli. Lumabas siya sa isa pang butas at sobrang dungis ng itsura niya. Lumapit siya sa mga sundalong nakabantay sa gate at ibinigay ang card na bigay ng kanyang ama. Pinapasok siya sa loob. Ito ay ang tanggapan ng embassy. Tinanong siya ng lalaki kung ano ang gusto niyang ipakita. Sumuka siya sa lamesa at hinanap ang memory card. Ibinigay ito sa lalaki at isinalang sa computer. Nang makita ang laman ay pinaalis nito ang ibang tao doon. Tinanong kung saan niya nakuha ang memory card at kung alam niya ba ang laman nito. Sinabi niyang sa kanyang ama, ngunit ito ay patay na.
Sinabi niya din na ang memory card ay ang pasaporte niya. Pinasakay siya ng eroplano, kasama ang isang babae. Pagkalapag nila ay binati siya ng lalaki sa lamesa at binigyan ng pera. Habang naglalakad ay sumenyas siya na gusto niya mag-C R. Nagtaka ang kasama niya dahil sa tagal niya sa loob. Pinuntahan siya nito para tingnan at napagtanto nito na siya ay nakatakas na. Pumunta siya sa bus station at binigay ang direksyong isinulat ng papa niya. Nakita ng lalaki ang nakasulat ay Chicago. Sinabi nitong ang gusto niyang puntahan ay hindi sa tawid lang ng kabilang kalsada. Ipinakita niyang may pera siya kaya inasikaso siya nito. Sumakay siya ng bus. Pagkababa ay sumakay pa uli siya ng isa pang bus. At napunta sa lugar na ito. Tinanong siya ng taong ito kung anong sadya niya doon. Binigay niya ang sulat ng papa niya at sinamahan siya nito. Nilapitan ng lalaking ito ang isa pang lalaki na may ginugulpi. Ito si Emilio ang tito niya. Sinabi niyang may batang naghahanap dito. Hindi siya nito pinapansin. Tumigil lang ito nang banggitin niya ang pangalan ng bata. Pinuntahan nito ang batang naghihintay. At nakilala siya nito. Niyakap siya nito at umiiyak. Sinabi nitong okay na ang lahat, ligtas na siya. Nakatulog siya. Nang magising ay nagpunta siya sa kusina. Binati siya ng lola niya at binigyan ng pagkain. Tinanong niya kung kaninong silid ang tinulugan niya. Iyon ay sa pinsan niya, anak ng tito niya. Pero ito ay patay na. Nakita nito ang drawing niya at nagtanong kung pangarap niya ba maging artist paglaki niya. Ang sagot niya, noon gusto niya maging Xena na ang ibig sabihin ay babaeng mandirigma. Pero ngayon gusto niya maging mamamatay tao. Nagulat ang dalawa sa sinabi niya. Matutulungan mo ba ako? Tanong niya sa tito niya. Tumango lang ang tito niya. Isinama siya nito sa school para i-enroll. Kausap nila ang principal. Hindi siya nagsasalita. Ang sabi ng tito niya siya ay natroma sa nangyari. Paglabas nila ay kakain daw sila pag natapos sa mga kailangang gawin, pero paglingon nito ay wala siya. Tinanong nito kung anong problema niya. Sinabi niya na ang school ay walang maituturo sa kanya. Na ang gusto niya ay maging killer at kung ayaw siya nitong tulungan ay gagawin niya na lang ito mag-isa. Kaya bumunot ito ng baril at pinagbabaril ang isang kotseng padaan, bumangga ito at sinabing, "Ganito ba ang gusto mo? Okay, walang problema, tuturuan kita. Pero pagkalipas ng limang taon ay siguradong patay ka na. Na para maging isang killer kailangan mo maging matalino. At ito ang kailangan niyang matutunan sa school." Kinuha nito ang bag niya at pinapili sa baril at bag. Nag-isip siya at pinili ang bag. Nagdatingan ang mga pulis at naglakad sila palayo. Labing limang taon ang lumipas. Ito na siya ngayon. Binangga niya ang patrol car dahil sa sobrang kalasingan. Hinuli siya ng dalawang pulis. Patawa-tawa pa siya habang pinupusasan. Dinala siya sa presinto. Hinalungkat ang bag niya. Walang makitang kahit ano. Wala siyang lisensya, walang rehistro at walang I D. Meron lang library card na ang pangalan ay Valerie. Hindi siya nakikinig sa sinasabi ng pulis. Sinabi niyang nasusuka siya kaya pinaalis siya agad. Sa kabilang dako naman ay may dumating na isang bilanggo, nakatakip ang ulo nito. Doon ito magpapalipas ng isang gabi sa kanilang kulungan.
Ibinilin sa isang pulis na bantayan itong mabuti sa buong magdamag. Dinalhan naman siya ng kape ng isang bantay. Pagkaalis nito ay nagmamadali siyang kumilos. Nagtanggal siya ng wig at inayos ang itim niyang suot na nakadoble sa damit. Binuksan ang pinto gamit ang clip sa buhok. Ibinaling sa ibang direksyon ang C C T V at kinuha ang kutsara sa tasa ng kape. Kumuha siya ng tubig sa baso at pumunta sa electrical room. Inilagay ang kutsara sa loob at binutasan ng maliit ang baso para tumulo sa kutsara ang tubig. Tinansya kung ilang minuto bago mapuno ang kutsara. Gumapang siya sa taas ng kisame. Naghintay hanggang mapuno ang kutsara. Nang mapuno ay nalaglag ito at nawalan ng kuryente. Tumigil ang pag-ikot ng L C. Inutusan naman ng pulis na ito ang kasama niya na puntahan at ayusin ang breaker. Dahan-dahan siyang sumuot sa butas habang nakatigil ang L C. Pagkaalis niya ay saktong umikot uli ang L C. Lumabas siya sa isang butas. Ang bantay na pulis ng bagong preso ay nawala ng inuming tubig. Nag-request ito na lalabas. Sinundan niya ito sa C R at sinipa ng malakas kaya nawalan ng malay. Nag-buzzer uli ang pulis kaya binuksan ang selda pero siya ang nasa likod ng walang malay na pulis. Kinuha niya ang baril nito at pinuntahan ang preso. Pinabuksan ang batones ng damit at binaril ito. Naalarma ang mga pulis sa mga putok na narinig. Dali-dali nila itong pinuntahan. Nakita nila ang bantay na pulis ang may hawak sa baril na ginamit kaya ito ang napagbintangan. Pero iginiit nito na hindi siya ang may gawa. Kaya hinalughog nila ang paligid. Lumabas siya sa bintanang ito. At umakyat sa rooftop ng gusali. Tumakbo siya papunta sa kabilang parte at lumambitin sa tubo. Hindi siya nakita ng mga pulis. Pumasok uli siya sa isa pang bintana at lumabas sa butas malapit sa kanyang selda. At dali-dali niyang hinubad ang suot at binalik ang dati niyang itsura. Nang tingnan ng mga pulis ang selda niya ay tulog siya na kagaya nung dati niyang posisyon. Dumating ang mga taga-F B I sa pamumuno ni Agent Ross para suriin ang bangkay. Napansin nitong may drawing sa katawan ng biktima na katulad sa mga nauna pang krimen. Sinabi nitong gusto niya makita ang pinangyarihan ng krimen, sa araw din na ito ay lalabas siya ng kulungan. Hindi naging mabigat ang kaso niya dahil wala namang malaking pinsala ang nagawa niya. Nagkakagulo ang mga media sa labas ng kulungan. Pumasok ang F B I sa loob at ibinilin na walang pwedeng pumasok at lumabas doon. Saktong nakalabas na siya sa oras na iyon. Hinubad niya ang suot na gloves. Sa loob naman ng selda pinag-aaralan ang posibleng anggulo ng krimen. Hiningi nito ang listahan ng lahat ng pumasok at lumabas sa kulungan sa loob ng twenty-four oras at lahat ng kopya ng C C T V. Siya naman ay pumasok sa isang building at may kinuhang bag sa locker. Pumunta sa C R. Nagtanggal ng wig at nagpalit ng damit at sapatos. Tumawag siya sa tito niya para sabihing makakauwi na siya. At sumakay siya ng bus. Sa presinto pinag-aaralan nila ang kaso. dalawampu't dalawang pagpatay sa loob ng apat na taon sa parehong pamamaraan. Sa tingin nila may gustong ipahiwatig ang killer. Ang sulat at ang guhit na anyong bulaklak ay magkakapareho. Sa kabilang dako naman dumating si Mister Richards sa bahay ni Don Luis. Kinamusta niya si Marco at ang kamay nito.
Ipinakita ang isang dyaryo. Nakasulat dito ang tungkol sa dalawamput dalawang pare-parehong pagpatay. Ang sabi nito ito ay nagkataon lang. Pinag-usapan nila si Fabio. Ang negosyo ng pamilya nito ay ang bulaklak na siyang nakaukit sa dibdib ng bawat biktima. Nabahala naman ito sa nangyayari. At naisip niya na ang batang babae na anak ng dati niyang partner ang may gawa nito. Nakauwi na siya ng bahay. Kumuha siya ng makakain, nagpatugtog at sumayaw. Meron siyang malaking drawing ng bulaklak at halaman sa labas. Naligo siya at nilinis ang baril. Sa opisina ay pinag-aaralan ang kaso. Ang motibo nito ay malinaw na paghihiganti. Meron silang sampung suspect. Kailangan pag-aralan ang buhay ng mga ito sa nakalipas na sampung taon. Kailangan mahuli ang killer bago pa ito makapatay uli. Ito si Danny ang boyfriend niya pero Jennifer ang pagkakakilala nito sa kanya. Hinihintay siya ng tito niya. Ipinakita nito ang lalaki sa magazine. Ito ang susunod niyang target. Ipinakita din ng tito niya ang drawing na bulaklak sa katawan ng mga biktima. Tinanong kung bakit siya naglalagay ng ganon. Nag-aalala ito sa kaligtasan niya at ng buong pamilya nila. Sinabi niyang ginagawa niya ang trabaho niya sa paraang gusto niya. Bantayan mo na lang ako hanggang sa dulo. Dagdag pa niya. Pumunta siya sa lugar na ito para bisitahin ang alaga niyang aso. Binigyan niya ito ng karne. Hindi ito agad kinain ng dalawang aso hangga't hindi niya sinasabi na kain. Binuksan ang isang kabinet at namili ng pasaporte sa loob nito. Ito ang lugar ng susunod niyang target. Marami itong kasamang mga babae. Ibinilin nito sa tauhan na magdagdag ng security para sa gabing iyon. Dumating naman ang van na ito na puno ng mga bantay. Sumabot siya sa ilalim ng sasakyan at mabilis na nagtago sa gilid ng bahay. Dumaan siya sa ilalim ng tubig at tinuklap ang isang salamin nito. Pumasok siya sa loob. Nagising naman ang target niya at tiningnan ang nangyayari sa labas. Nakita nitong patay na ang mga bantay. Kumuha ito ng baril at lumabas. May nakita itong bulaklak sa lapag. Dinampot at inamoy ito. Nagsalita siya mula sa likod. Tinanong nito kung sino siya. At kinalabit ang mga baril na hawak niya. Pero wala itong laman na bala. Binaril niya ito sa magkabilaang paa. At sa dibdib. Ito ay nahulog sa tubig at kinain ng mga isda. Kinuha niya ang bulaklak at inilagay sa tabi ng bangkay. Kinabukasan ay nakasulat sa pahayagan ang nangyaring krimen. Nakita ito ni Mister Richards. Tinawagan siya ni Agent Ross. Nagtanong ito ng impormasyon tungkol sa killer. Wala siyang nakuhang impormasyon dito bagkus binabaan pa siya ng telepono. Si Marco naman ay pumunta sa lugar na ito. Hahalughugin nila ang buong lugar hanggang makita nila ang pamilya ni Cattleya. Sa opisina naman ipinakita ang C C T V footage sa presinto. Nagalit si Agent dahil hindi daw isang babae ang hinahanap nila. Siya naman ay pumunta uli sa bahay ng kanyang boyfriend. Binigyan niya ito ng regalo, isang laruan. Tinanong siya nito tungkol sa buhay niya. Kung taga saan siya, kung nasaan ang mga magulang niya. Gusto nitong malaman ang konting impormasyon tungkol sa kanya. Maiyak-iyak siya, wala siyang maisagot.
Hindi siya pinilit nito. Napasarap ang tulog niya. Kinuhanan siya nito ng litrato sa cellphone. Nang magising siya ay nagmamadali siyang umalis. Nagkita uli sila ng tito niya. Galit ito at hinampas siya ng dyaryo. Nakasulat dito ang tungkol sa mga taong pinatay sa bar. Ang grupo ni Marco ang may gawa nito. Hinahanap na siya ng mga ito. Nag-aalala ito sa kanya kaya tinanggal siya nito sa trabaho. Nagagalit ito sa katigasan ng ulo niya. Umaasa itong magiging iba ang buhay niya sa buhay na nakagisnan ng buong pamilya nila. May binigay ito sa kanya. Baka sakaling maintindihan niya daw ang lahat ng gusto nitong sabihin sa kanya. Ito ay ang litrato niya kasama ang mga magulang niya, at umiyak na lang siya. Ang boyfriend niya naman ay ikunento sa kaibigan nito ang tungkol sa kanya. Ipinakita nito ang picture niya sa cellphone. Umalis ito at may kinausap sa labas. Kinuha ng kaibigan niya ang cellphone at ipinadala ang litrato sa sister-in-law nito. Pinasusuri nito ang impormasyon tungkol sa litrato. Pero nakakonekta lahat ng impormasyon kay Agent Ross at naalerto sila. Nakita kung saan nanggaling ang litrato at pinakialaman ang computer na hawak ng babaeng ito. Pinagtugma nila ang kamay at ilong ng nasa litrato sa sospek nila. At ito ay nagtugma. Sa bahay wala siyang magawa kaya tumawag siya sa boyfriend niya. Nung mga oras na iyon ay natrack na ang cellphone nito kaya napapakinggan ang usapan nila at natrace ang pinagmulan ng tawag. Nagkasa sila ng operasyon. Sa usapan naman nila nabanggit nito ang tungkol sa pagkuha ng litrato sa kanya. Nagulat siya at tinanong kung kanino niya ipinakita ang litrato. Nakita niya sa C C T V ang pagdating ng grupo ng SWAT sa lugar niya. Nagmamadali siyang kumilos. May kinuha siyang susi sa drawer, baril sa ilalim ng mesa, binuksan ang shower at pinakawalan ang alaga niyang ibon. Paakyat na sa lugar niya ang mga ito. Ang iba ay dumaan sa elevator, ang iba naman ay sa hagdan. Tumakbo siya pababa sa hagdan. Pumasok sa isang silid at inuntog ang lalaking nandoon sa lamesa. Tinuklap ang isang parte ng kisame at may kinuhang malaking baril. May isinuot na maliit na kamera sa kwarto niya at kinabitan ng mga pampasabog sa pinto. May ikinabit din siyang pampasabog sa pader. Kasabay ng pagsabog ng pinto niya ay pinasabog niya din ang dingding. Dito siya dumaan. Nag-slide siya pababa at lumabas sa isang butas. Nakita ng mga ito ang malaking painting ng bulaklak at screen ng C C T V sa kwarto niya. Binaril niya ang dalawang kamera sa may garahe kaya na lamang nandoon siya. Pinuntahan siya ng mga ito. Sumuot siya sa isa pang butas. Medyo maliit ang butas kaya hirap siyang magkasya. Eksaktong pagdating ng mga ito ay nakapasok na siya. Tiningnan ang bawat sulok pero hindi siya nakita. Nagpunta siya sa isang silid at may kinuha sa locker. At pumunta sa reles at sumakay ng tren. Pinuntahan niya ang bahay ng tito at lola niya. May nakita siyang upos ng tabako sa lamesa. Naalarma siya. Nakita niya ang lola niyang nakabulagta at patay na. Hinanap niya ang tito niya. Ito ay nakagapos sa upuan at wala na din itong buhay. Ang tanging nagawa niya ay nagsorry at umiyak. Si agent ngayon ay nakauwi na sa bahay. Paglingon nito ay nasa likod siya at nakatutok ang baril dito.
Pinaupo niya ito. Ipinakita ang mga kamerang tinanggal niya sa paligid ng bahay. Sinabing ang inuupuan nito ay may bomba. Isang maling galaw ay patay ito. Tinanong siya nito kung bakit siya pumatay ng dalawamput tatlong tao. Ikinwento niya ang buhay niya noon. Ipinakita niya ang picture at sinabing, pinatay ng taong ito ang mga magulang ko sa harap ko noong siyam na taong gulang ako. Ipinakita niya din ang picture ng lola niya na pinatay ng mga ito. Hiningi niya ang tulong ni agent para mahanap ang tao sa litrato. Protektado ito ng gobyerno. Ayaw ni agent dahil hindi lahat ng sektor sa gobyerno ay kaya niyang kontrolin. Tiningnan niya ang family picture nito at sinabing may masaya itong pamilya. Ngayon alam mo na ang gagawin mo, tutulungan mo ako o may mamamatay sa pamilya mo kada linggo. Ang banta pa niya. Pinuntahan niya si Mister Richards, head ng C I A. Tumanggi itong tulungan siya. Ang sabi lang nito ay tumawag siya sa nine one one at doon humingi ng tulong. Pinaalis siya nito. Pagtalikod niya ay may tumawag sa telepono. At sinabing pag hindi nakuha ang gusto niya ay aayusin niya ang opisinang iyon ayon sa gusto niyang ayos. At may nakatutok na baril sa dibdib nito. Nagpaputok siya at tinamaan ang frame sa lamesa. Wala na itong nagawa kundi ibigay ang address na hinihingi niya. Pumunta siya sa hideout niya. Kumuha ng mga baril at inilagay sa van. Tiningnan ang dalawang asong alaga at umalis. Sa bahay naman na ito ay naghahanda sa pag-atake niya. Lahat ng sulok ay kailangan ng mahigpit na pagbabantay. Alam ng mga ito na hindi pangkaraniwan ang kalaban nila. Hindi pa tapos sa plano ay may pumasok na bala sa bahay at sumabog ito. Nawala ng malay si Don Luis. Tinulungan nila ito. Ang ibang tauhan ay sumakay sa kotse para tumakas pero binangga niya ito at pinagbabaril. Sa ibang direksyon naman pumunta ang dalawang ito. Pinagkubli nito ang amo niya sa isang sulok at sinabing hintayin ang tawag niya. Pinagbabaril niya ang mga tauhan mula sa ilalim. Naghagis ng bomba si Marco at sumabog ang malawak na parte ng sahig. Bakas ang takot sa mukha nito habang pinakikinggan ang ingay sa labas. Tinawagan nito si Marco. Bumaba ang mga tauhan para tingnan ang ilalim. Sa tingin ko napatay na namin siya. Ang sabi nito. Pero biglang tinadtad ng bala ang mga tauhan nito. Nasa taas siya at walang tigil sa pagpapaputok. Siya na lang ang natira. Ibinaba niya ang telepono, tiningnan ang baril. Wala na itong bala. Pumasok siya sa pinto. Naglaban sila. Nag-agawan sa baril. Tumilapon ito. Sinakal niya ito gamit ang towel. Nakabawi ito at sinakal din siya. Hinubad niya ang sinturon at sinakal ito. Nakawala ito at nadampot ang baril. Ngunit bago nito maiputok ay nakalas niya ito at itinusok sa leeg nito ang isang parte ng baril. Napatay niya ito. Kinuha niya ang telepono. Lumabas naman ito sa kanyang pinagtataguan. Tumakbo palabas, sumakay sa sasakyan at mabilis na umalis. Tumigil ito dahil sa nakaharang na truck ng basura. Tumunog ang telepono. Sinagot niya ito dahil si Marco ang tumatawag. Ngunit siya ang nasa kabilang linya. Sinira mo ang buong buhay mo para mahanap ako at mapatay, ikaw ang papatayin ko. Hindi mo magagawa sa akin ang gusto mo.
Mga salitang sinabi nito sa kanya. Sa totoo lang nandyan ka na sa gusto kong lugar para sa'yo. Ang sagot niya. Paglingon nito ay nakita nito ang dalawang alaga niyang aso. At sinabi niya ang salitang, kain. At inatake ito ng dalawang aso. Sa wakas ay natapos na din ang kanyang paghihiganti. Ang boyfriend niya naman ay nasa N B I para sagutin ang maraming tanong. Sinabi nitong wala itong gaanong nalalaman tungkol sa kanya. Na basta na lang siyang sumusulpot at nawawala. May mga tanong pa si agent pero nanghingi muna ito ng kape. Pagkaalis nito ay tumawag siya sa cellphone. Tinanong niya kung alam na ba nito ang tunay niyang pagkatao. Sinabi nitong mahal siya nito. Alam nilang dalawa na nakatrack ang tawag nila. Meron lang silang forty seconds. Tinanong siya nito kung ano ang tunay niyang pangalan. Sinabi niya ang tunay niyang pangalan na pangalan din ng isang bulaklak, at ibinaba na ang telepono sa kabilang linya. Hindi nakuha ang lokasyon ng tawag. Nagsuot siya ng shades at sombrero at sumakay ng bus. Ang boyfriend niya naman ay pinauwi na dahil walang pwedeng may kaso sa kanya. At dito po nagtatapos ang ating kwento. Sana po ay nagustuhan ninyo. Paki-like at subscribe na din po sa channel ko para sa iba pang video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.